Hi guys, nandito na naman tayo para mag-harvest ng okra. Ayan oh. Hmm. Dito tayo sa kabila. Hmm. Ayan pa. Ayan, hindi na pwede. Kasi matigas na oh, matigas. Hmm, may mga paro-paro na ma- white. Ayan pa oh. Mm. Ito, nakaapat na tayo. Ito hindi na pwede. Matigas ulit. Ito pa. Huh? Ano? Dragon fruit. Hindi pa hinog. Hmm. Yung mga kulibangbang. <laughs> Ito, bulaklak ng dragon fruit. Tsaka yan oh. Ano, may puso ng saging. Yan yung nyog pero wala na oh, namamatay na. Kinain ng barirong. Yung beetle na malalaki. Ito yung mga siling diablo. Pero hindi tayo kukuha kasi marami pa sa loob. May tinanim tayo ditong kalamansi. Maliit pa siya. May avocado din. Yan, avocado. Wala pang bunga. Yan naman yung dalayap. Ayan oh, may bunga na isa. Ang laki. Kaso lang nadaganan kasi ito eh, nung may natumbang ipil-ipil. Yan yung mga guyabano. Wala pang bunga. Bignay. Ano, bignay. Tanim pala sila ng kamote dito oh. Kamote. Gamot para kwan. Tumaas yung <laughs> blood. Ito yung mga tabungaw. Maganda na. Kung hindi kakainin ng biroro ko. Ito pa. Oh, ang ganda. Yan, tara na sa loob. Me- medyo parang uulan ulit oh. Tingnan mo ang dilim ng kalangitan. Yan yung mga malunggay pala oh.